Isang napakagandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon share ko lang po sa inyo, no, ang uh, bagong kalabasa ng Swiss Seeds Company na ang Suprima Gold F one. So ang tamang planting distance po nito sa pagtatanim mga kapwa ko ka-farmers, uh, hill to hill, simula dito uh, papunta sa isang puno. Uh, pwede natin gawing two and a half meters o three meters. So ang atin mga kapwa ko ka-farmers, two and a half meters. Then row to row, simula dito papunta dito mga kapwa ko ka-farmers ay four meters. Okay, so yun po ang tamang planting distance na aking natutunan. So yun po ang maibahagi ko sa inyo. two and a half meters here to hill, simula dito papunta dito, then tapos four meters. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang mai-share ko sa inyo ngayong hapon. Then tapos yung sa pipino natin mga kapwa ko ka-farmers, ito po. Uh, hill to hill, no? Uh, simula sa isang puno hanggang dito half meter po. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang uh, Mega C F one na uh, pipino. Okay din, pwede naman one meter mga kapwa ko ka-farmers na ganito kalayo, pwede na. Yung sa row ng kalabasa at saka sa row ng uh, pipino. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers ang mai-share ko sa inyo ngayong hapon. At ito naman po ang taniman natin ng talong at saka sa bandang dulo ang sa kamatis. At dito naman sa aking likuran ang sa ampalaya. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ang ating uh, talong, no, ay forty-seven days kasi kahapon forty-six. So ngayon forty-seven days na, napipitasan na natin mga kapwa ko ka-farmers. So konti pa lang ang ating napipitas, at least may napipitas na tayo. Pero kung pansin nyo, maraming bunga na ating mapapansin sa mga sanga. Kasi forty-seven days old na ang ating uh, talong. So kung sisilipin natin sa ilalim, marami ng mga ganyan at ganyan din, mga, mga bunga na, no? So marami na tayong masisilip na mga bunga sa ating tanim na talong. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. Uh, ito po ang update natin sa ating uh, forty-seven days na talong mga ka-farmers na ating pinipitasan kahapon. So yun, marami na tayong mga makikitang maliliit na bunga sa ilalim.
So sa nagtatanong din sa akin, uh, muntik ko nakalimutan kung nagpo-pruning po ba tayo sa ating tanim na talong. Hindi po. Uh, tinananggalan, tinatanggalan lang po natin ng mga matatandang dahon. Okay, saan tayo tumingin mga ka-farmers? Uh, ano po, may mga marami na tayong makikitang uh, bulaklak at saka bunga sa ilalim, no? Halos mga lahat na sanga may napapansin na tayong mga maliliit na bunga. Kasi maganda na po ang iyang talbos, no, malinis na. So ganyan ang hitsura sa talong pagmahapon. Medyo uh, parang nanangalay sila dahil mainit kanina, pero pag umaga uh, parang nakatayo lahat ang kanilang mga dahon. Okay. So kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, no, mga ka-viewers, mga subscriber natin at commentator, pakilagay lang po sa chat box session para mabigyan po natin ng kasagutan. So ang isasagot po natin mga kapwa ko ka-farmers based to my experience po. Hindi po ako magsasagot sa inyo sa inyong mga tanong kung hindi ko po nasusubukan, lalo na sa mga uh, ginagamit nating pang-control sa uod. So abangan nyo, oh, mag may gagawin akong uh, content na i-upload at ipapasilip ko sa inyo ang produkto kasi marami sa mga follower at viewer natin, lalo na sa mga baguhan na nahihirapan sa pag-control po ng mga uod. Okay, so kung hindi tama mga kapwa ko ka-farmers, no, ang mga insecticide, fungicide, lalo na sa dosage or ang tamang pag-spray o panahon, kung hindi maitama mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, mahirapan po kayo sa pag-control ng uh, mga uod. So yun po ng mga kapwa ko ka-farmers, maganda na pong tingnan. So dahil sa sobrang kapal ng mga dahon, hindi natin mapapansin kung may mga bunga na. Pero marami ng bunga mga kapwa ko ka-farmers ang ating tanim na talong. So iikutin natin, no, para makita natin. Papasukin natin sa ilalim. ilalim. So may marami na tayong mga uh, maliliit na bunga na ating makikita, no? Yung mga ganyan kalaki, yung mga ganyan, no, magkatabi lang. Madami na, no, may mga taglagpas sampung bunga na isang puno mga ka-farmers sa ating uh, talong. Dahil sa sobrang kapal po ng dahon, hindi natin napapansin kung may mga bunga na ba, no? Pero marami na mga ka-farmers ang ating uh, makikitang bunga sa ilalim. Dahil po sa sobrang kapal ng dahon, tingnan nyo ang ilalim. Simula sa ano, oh, may marami na tayong makikitang bunga.
So hirap tayo magsilip kasi sobrang tangkad. Uh, hanggang sa dulo mga kapwa ko ka-farmers. Sobrang taas po ang mga linya natin. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. So bago tayo magtapos, mega shoutout po no sa mga uh, subscriber natin at mga followers, lalo na sa mga uh, commentator na nang dahil sa inyo palagi tayong uh, gumagawa ng mga video. So nakakatulong po lalo na sa mga baguhan yung mga video na ginagawa natin. Okay, so hanggang dito na lang siguro. Uh, bye bye na po. Hang, uh, see you next vlog mga ka-farmers. Yun lang po ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon.